Inyong mandirigma, galing pa sa mundo ng kalawakan, tagapagtanggol ng kabutihan, may lakas na katumbas ng ibo-ibo at hanging habagat, at singbilis ng kidlat, manlalakbay, Ghost.
Ayun, magandang gabi mga Lods. Andito po tayo ngayon mga Lods, no? Uh, may share ako sa inyo sa mga sa mga naniniwala sa mga gabay, no? Saka sa mga pagtiwala sa ating mahal na Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Uh, isi-share ko sa inyo, Lods, yung uh, kung anong kakayahan na meron tayo, no? Dahil hindi naman natin pwedeng itatago yan dahil ang sabi naman ng aking gabay, eh pwede naman na ipapakita ko, pwede ko i-share, pero kailangan gamitin ko lang talaga sa mabuti at sa kabutihan, sabi sa akin. So ayan, papakita ko sa inyo mga Lods, no? Uh, ito lakas loob, hindi ito uh, kaduwagan o natatakot, hindi mga Lods. Ito po ay may kalakasan ng loob, paninindigan at pananampalataya at naniniwala sa ating mahal na Panginoon, no? So bago ang lahat mga Lods, sisimulan ko. Ah, uh, bali maghuhubad ako mga Lods, no? So ayan, ito po yung ating uh, gabay. So ayan, bago lahat, uh, mag-aano muna ako ng uh, ating uh,
Ah! Pa! Ano kaya ako?
oh, may gagawin lang si Papa.
Ano?
Ano yan?
Ano kaya ako eh?
Okay, diyan ka lang, upo ka lang doon, upo ka lang doon. Sige na, may gagawin lang si Papa, upo ka lang.
Di ba kapatid ah?
Oh. So ayan mga Lods, ito po si Kidlat, no? Dalawang kidlat. Ah, uh, bali na nananampalataya po tayo dito at nananiwala dahil ito po ay bigay ng kalakasan, kalikasan, no? So binigay po sa atin, bali protection natin. So ito try natin ito mga Lods. Lagay po natin sa ating katawan para po makita ninyo yung gabay, no? Ayan po. Basta po lagi lang tayo nasa mabuti at eh, kabutihan. Hindi po tayo pababayaan ng ating gabay. So bago ang lahat mga Lods, uh, magsisimula na tayo. So sana huwag gayahin ng mga uh, iba, no, ng mga bata, ng mga ano, para lang po ito sa mga may, may alam lang at sa bawal po sa mga bata, no. So ayan, so lumabas na yung aking anak. Bali tayo ng mga Lods. So bagong lahat, magsisimula tayo mga Lods, no. Mag, uh, tayo po muna ay magbigay ng uh, galang sa ating mga gabay.
So, bali may gagamitin tayo mga lods. Ito po ay isang uh, itak. Para po ay pagpapatunay na tayo po ay nanampalataya at nananalig sa ating mahal na makapangyarihan sa lahat at sa ating uh, gabay. So, naniniwala tayo dyan mga lods, no? Pakita po natin sa inyo. Yan po mga lods. So, hindi po tayo magalinlangan. Pananampalataya lang tayo at manalig. At hindi tayo pababayaan. So, magsisimula tayo sa kamay. Yan mga lods, ha. Yan. Papakita ko sa inyo mga lods, ha. Yan. Yan mga lods. Yan. Napakita ko sa inyo, ha. Talon po yan, oh.
Tay!
Kita nyo yan mga lods. Yan po, basta may pagmamahal ka po sa ating uh, mahal na makapangyarihan sa lahat na Panginoon. May tiwala ka at panalig at naniniwala ka na talagang may Diyos. Hindi ka dapat matakot sa lahat ng bagay mga lods. So yan, pinakita ko sa inyo. Sa lahat ng mga katulad ko mga espiritual at naniniwala, uh, shout out sa inyong lahat. So ayan po. Kita nyo ba yan mga lods? Ha? Kung gaano katatag, gaano katibay ang ating pananampalataya mga lods.
Yan po, pag may pagmamahal tayo sa Panginoon, lagi tayong nasa tama at mabuti. Dahil tayo po hindi pababayaan ng ating mahal na Panginoon na makapangyarihan sa lahat. At siyempre yung ating mga gabay. Kung gaano po siya kainit mga lods. Diyan po natin makikita yan. Ilalagari ko na yan mga lods ha. Ilalagari ko na yan. Napakita ko po sa inyo ha. Yan lang po ang kanyang mga pinagdadaanan. Yan lang po siya katatag. Basta maniniwala lang tayo sa ating gabay na lagi nandyan sa ating tabi. Huwag nating lokohin. Igalang natin kung anong kanyang gusto. Sundin natin at hindi tayo pababayaan. Basta sa tama lang at sa mabuti. So yan, hanggang dito na lang mga lods. Maraming salamat sa inyo. At naipakita ko sa inyo yung kakayahan natin. So maraming salamat sa lahat. At shout out sa lahat ng mga antingero, Virtudes, na katulad ko. Maraming salamat. Paalam.
Manlalakbay.